Ang cancer, alam natin, ay isang sakit kung saan ang mga selula ay abnormal na dumadami sa katawan. Ang abnormal na pagdami ng mga selula na ito ay magiging isang tumor, no? Na kailangang ah, ma-diagnose sa pamamagitan ng paggawa ng ilang mga scan. Nagkaroon na kami ng M R I scan at C T scan sa lugar. Bilang karagdagan diyan, bilang komplemento sa C T scan at M R I scan, sasabihin sa atin ng P E T scan ang aktibidad sa loob ng tumor, sa loob ng sugat, kung ano ang na-diagnose mo gamit ang C T o M R I scan. Kaya't ito ay may malaking bentahe sa pagbibigay alam sa clinician kung ang tumor na nakikita mo sa katawan ay malignant o hindi malignant. Sasabihin din sa atin ng P E T scan kung ang tumor ay ganap na patay o hindi, o kung ang tumor ay aktibo o hindi.